Okay mga kuya, samahan nyo ako. Bibili tayo ng cream sa IKEA. So yung mga gamit sa bahay, appliances, home appliances, lahat, etiquette, makikita nyo sa IKEA. So sa IKEA, mura lang ang mga bilihin doon. So tara guys, samahan nyo ako. So ito yung IKEA mga kuya. So pasok tayo sa loob, dyan tayo bibili ng cream. So, ito na nga, papasok na tayo. Yan. So kukuha tayo ng trolley muna mga kuya. So ito. Ito mura lang oh. Oh. Two real lang. Kuya, serving bowl. Serving bowl ito oh. Four real lang. So ngayon kuya, magki-Christmas na. So sixty-nine lang oh. Christmas tree. Malapit na Christmas. Yan. May tagpa forty-five lang. So dito kuya, ito yung mga bilihin dito, mumura lang talaga. So yung mga gamit sa bahay, appliances, dito nyo kunin, dito kayo bumili sa IKEA. Makamura lang kayo rito. So ito yung price ng ano, table seat oh, sa loob.
Oh my God!
Tent siya, tapos yan yung, yung sa loob.
Wow!
So, streamer oh, twelve real lang oh. Pero hindi yan bibili natin. Oh, thermos to, thermos oh. Bihab. Yan oh. Oh. twenty-five. Mga halaman din oh. ninety-nine. So ito yung mga candle side. Mga candle dito.
Yan, mga candle yan. So, ito yung tea candle. Dami niyan ah. fifteen lang, fifteen. So, yan. Ito yung mga incense candle na mababango. Yan. Bango yan. Ang presyo lang ng mga to, mga tea candle, three riyal. So, mura lang dito. So, ito na may mga picture frame. Kasi ito yung target natin, picture frame. So, bibili tayo ng size na thirty by forty. Ganito siya, pero hindi siya ganitong design. thirty by forty, itong design na itong kailangan natin. Ganito. Yan, ganitong design. So, marami rito, mura. Mga picture frame, mura rito. Ito, ang ganda-ganda, twenty-five lang, oh. Hanapin natin yung kailangan natin. Kasi yung kailangan natin. Ito, kuya, nakita na natin. Yung thirty by forty. So, yan. Magkano presyo niya? Magkano presyo? Ah, ito yung presyo, oh. thirty by forty, twenty-five lang, oh. So, mura lang siya. Yan. So, kukuha tayo ng... Eh, ano yata ito? Ah, dito sa kabila, mura lang, oh. nineteen. thirteen. Good quality. So, mga carpet din, mga mura rin dito yung carpet, eh, oh. Marami rito, eh. Kaso mahirap, mabigat ipadala yan, pakargo. Bigat. Mura ba bibili mo, malaki babayaran mo sa cargo.
Thirty forty.
Yeah, thirty forty black color. Because, yeah, but this, I saw there's only one.
This line, sir.
I need this uh, ten.
You want same brand?
Uh, same.
These are all thirty forty.
Yeah, this one.
This one. You are looking for
But uh, send the other one, the design there.
that one, red bar.
Send the design there, ha? Because uh, I need the white and black.
It means inside.
Ito, pwede mong isagad in the same time, pwede nyo siya sa dulo.
Tatanggalin to.
Tanggalin nyo lang po yung puting ito.
Tapos agad na siya.
Oh, yes.
Parang ganito na rin siya.
Yes.
O, sige.
So, ano po?
O, dalawa.
Dalawa pa kailangan niyo.
Magkano yan?
Dalawa pa kailangan niyo.
Hindi, magkano yan? Same ba?
Hindi, sir.
Oh.
Less lang po yung price niyan under promotion. Ito, twenty-five po, sir.
twenty-five.
Mm.
So, twenty-five. Kasi babudget ako ng four hundred fifty.
Kasi ito under promotion po ito.
So, so under promotion to, ilan to? Ah, uh, total, divide mo nga sa four hundred fifty kung kailan, ilang black, ilang puti.
Ah, wala po kayong calculator, sir?
Makukuha. Naka-video ako, naka-ano ako. Ipapasok ko sa YouTube ko.
Ah,
Ah, okay. So, wala, everyday naman nagbabago yung price nyo rito, no? Hindi.
it depends, sir.
Every month, every month pala.
Sometimes po, may promotion going on po.
Five. Four. Two, four, six, eight. Tapos ito yung mga light nila, ilaw, electronics. So mura naman to, mga mura to, nineteen lang oh. Oh. Ito magkano to? Oh, ito. Bilog. Yan yung mga lights nila rito. So marami, maraming mura rito. Halos dito lahat mura. Sa iba, hindi ko na muna pupuntahan kasi kukulangin ako sa oras. Nautusan lang ako bumili. <laughs> Kaya dumaan na rin ako rito konting vlog.
So iba naman yung dito sa kabila, oh. Mga orasan naman. So malawak to. Hindi, hindi mo agad may ikot to. Okay, twenty pieces. It's nineteen real. So kailan magkakaroon yung ano, be?
Tomorrow, sir, kung gusto niyo, i-order ko siya ngayon.
Tomorrow?
Yes po.
Mm, baka next week na ako magpunta. Tatanong ko na rin pag ano. Pero tomorrow sure may darating na kayong deliver.
Yes, sir.
Okay. Thank you. So yun na nga, let's go. Break na tayo. Kasi ito lang hanap natin yung print. Okay. Punta natin sa cashier.
Wow.
Yun mga kuya, mga ate, pag bibili lang kayo ng mga gamit na appliances, pumunta lang kayo sa ano, IKEA. Dito sa D F C, katabi lang siya. So mura, lahat ng bilihin doon, mura. Sa bahay, sa, lahat ng gamit sa bahay makikita nyo ron. Pati sa Pasko ngayon, mga uh, decoration, lahat mura ngayon dito. So guys, ano pa hinihintay nyo? Punta na kayo, mga may time pa dyan, at saka yung mga bagong sahod, mga susweldo. Paglaanan nyo yung pang Christmas nyo, at saka yung mga pang uh, gamit sa bahay, ang importante. Sige guys, thank you, maraming salamat. So, thank you for watching. See you next guys.